Siap, siap.
Okay, tagal hintay na sa akin ay mag-aalay pag-ibig na tunay
Kasi kanta na to. Kasi yung nabaon mo kanta? Kato day. Ha? Uy, talent. <laughs> Sure yung talent. Tong kuan ba? Katong there is no guarantee ba?
magwawakas.
There is no guarantee.
No.
Unsa na to?
Kasi di na to dong?
Unsa na to? There is no guarantee.
Ali di dong. Katulang kuan dong.
This life is easy.
Ah, ge, ge.
That this love is easy.
<laughs> So what's up mga gupitos, gupitas, and welcome back to our channel. Ngadto mig Argao, maliko eh.
What's up? What's up? What's up?
<laughs>
What's up?
So, ngayon nakagawas na kita sa kuan. Gikan sa presohan. Oh, matong taga Argao.
Wag to taga argad ma.
<laughs>
What's up, guys?
Si pang prepare na to dong. Ay, sakto na ito init.
Ay, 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 ay.
<laughs>
What's up? What's up?
Init tayo. Isa na ito'y day. Hmm.
What's up, guys?
Kapits, ah, uh, prepare pa dami. Tinita eh. <laughs> Sobrang init. Init kayo. Trapal ato hapin ma. Aw atop. Hmm. Ito eh. <laughs> Ginapas umusaw. Mapatiksi. Na kay mas no?
Wala.
Ito ya, dakpan ka na. <laughs> Na kay mas.
Naka.
Oh, nara. Ginakuyog. <laughs> Wa pa kay gitan. So yung mga pets, uh, update lang muna kami mga pets. Update lang ko. <laughs> Le, le. Ah, uh, ay giginitan siya. Le. Ah.
Yo toy. Kita kita sa. Lumoy.
Ay, na.
Hindi na. Hindi na dai.
Nagkakita ini.
Mayan. Siya.
Le, le, le.
Balo ning iruha sa.
Hmm, ah, amot Bisaya pa pare. See you. Ginitan siya. Oh, ay bakit bakit? <laughs> Pag na ito. Ah.
Kita eh. <laughs> Tinita. Mga pets. Pagasolina sa amin. Pagasolina, tinita. <laughs> Hmm. Tinita.
Vlog vlog guys.
So yun mga pets, ah, nandito na kami. Init ko. Yung kanta dong, kanta dong.
Hindi ka?
Katong kuan ba? Ah, dire. Kanta ko. Katong Miley Cyrus ba?
Falling apart when there's no light to break up the dark dark night.
Ngita dong. <laughs> Supay ba sa ono.
Dagat bak layat.
Ah, asa? <laughs> Ato dito magpasilong. Luklok tayo lang. When I look at you. Ha? Ah, inita. Ay dong. Katay sa ko.
Ano kaya?
Isa, isa. Baton na ba ko?
So yun mga pets, uh, manamig kaon. Paway sa kaptinita. Later, maligo mi later. Napakagandang view mga pets. Pakita ko sa inyo mga pets ha. Ha? Uh, later lang. Init pa kayo. <laughs> Sa wakas, nakalabas na mga pets. Ah. Ano pagtawag na ko doon? Yung sa tami.
Wala man gi tawag ra mo ko siya nga ana siya nga nga Rogie tawag tuma tawag si Rogie.
May tawag siya dayon.
Hmm.
Ginawa na sa ko ba? Di ta kakauban. Kuno na ko la. Na may L G dai mo tiksan ako tami.
Ever, ever.
Na ako yoga. Zo zo zo. Ooh.
Nilupit tayo.
Tinggamaya. <laughs> Ah, gorero ah.
Ah, <laughs> goro.
So mga pets, maligo taro na.
Picture picture muna kami.
So yung mga pets. So napakagandang view ng mga pets oh.
Bang murag ngit
Ha? Sangit-ngit. Di man. Ay man. Inita. Ooh. So, napakagandang view mga pets oh. Samahan niyo kami maliligo. <laughs> Mura man sa kag view.
Ah.
Kasi I love you. Ang init na.
I love you. I love you.
I love you.
View ba view, not love.
Layuan na niya doon, no?
View, not you.
Layo na kasi siya, no?
It's view. Pwede nga to?
Murag siya ba? Ha?
Oh?
Ha? Asa?
Picture ba?
Ah, dito, no? Dito tayo ah. Pinakaliran ba? Dagan kay tao mga kapets. Daming tao.
Sa'yo lang ako.
Daming tao! Pero sa'yo lang ako.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
Uy, uy, nagmahal, char. Ah.
Serious ba?
Unsa na dong? Kautok karne.
Ha?
Karne?
Oh, isda imong gitudlo.
Kana ba?
Kunang sana.
Octopus? Utok na tagak.
Tae.
<laughs> Dili eh.
Di lang.
<laughs> Mura mag-utok ba na tagak? Alright mga kapets. Di pa di na ako naka-vlog mga ilang araw kasi napaka-busy mga kapets.
So, samahan niyo kami.
Charot. <laughs>
Pwede man lagi mag-video ko while mag-take og picture.
Asa?
Ito. Ah, pwede mo sa mag kana dai.
Asa mag-video?
Picture eh, picture.
Sige, sige. Porma daw, porma. Ato, screenshot.
Di na man na. Asa to picture na Nati man stop.
Asa man? Aw, hindi wala eh. Stop man na siya. Mm, stop daw. Wala. Wala. <laughs> Wala eh. Ah, magkuhan sa tana, maligo sa tana.
Sa prank.
Maligo tana. Maligo muna kami, mates.
Hindi.
Sana all. <laughs> Ligo sa tana. See you mga pets.
Hi mga kapit.
<laughs> Halay. Ay, siya daw. Shita. Manainit mga pets, so nangaligo nami. Yung mainit ba para nindot. Okay, okay. Salamat no. Uhu. So na mi sa ano? Ay, lapit ano art.
Argao. Ay ba na asa na Argao?
Si Miargao.
Basta Argao. <laughs>
<laughs> Tumutagak na sila impas ni. <laughs> Mga pang TikTok. So, karon pa jud mi ka are dire. Karon mi kagawas.
And so, tugnaw. Tugnaw.
Hala, nalumos.
Prank ba? Prank?
<laughs> Prank prank.
Taod pa ko maligo.
<laughs> Kaya uli.
Ayuha sa ni. Nagsara ni.
Ay, gagi man no. Ah, kini gyud si Crush bisag unsa pa kay bawo mo langoy. Malumos jud ka sa akong pahigugma nimo.
Kuya!
Oh.
Ngita bitaw problema. Mahitagak di ang buang nga ka.
Impas. Uh. Na, ligo sa mga pets.
Guys, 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 guys.
Kanta sa kabe. Ay, ay, sa dre. Eh, contest ta kanta be.
Made ko?
Eh, kudis kudis para para ba?
Contest sa kanta. Ay, gigali diyon. Gigali, ali.
Ge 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 ge.
Unsa ka tong?
Ikaw unsa?
Katong ah, katong kan, katong ako'y rate, ako'y rate one to ten.
Sa na. Ali, ali dre, ali ka dre. Gi rate gi. Dre, ano to?
Katong sa to sa to eh dungan.
Gidungan ta duha. Ari dre, isag dre. Ay sa magdungan sa may duha. Ay diri.
Pangat ko ang ibigin ka ha?
Gi. Ayo. Tung when there's no guarantee ba? Kasi una to, dungan ta duha.
Ah.
There's no guarantee I win my
Gi ay sa ikaw sa ay sa ba pagtarong.
Una una una.
Gi, unsa tay una? Unsa tay una?
Unsa una skit?
Ito, that is
There is ah, that there is no guarantee.
Ah, na. Oh, ana, oh,
Yeah, when my
My Gige.
yeah, when my world is falling apart, when there's no light I break up the dark, dark night. I, I look at you.
Yeah. <laughs> Ikaw kami daw bro, ikaw daw. Kaya ikaw tataduha.
Ha? Di mo ko ba?
<laughs> Sip, sip.
Okay, tagal ko
Ano?
Unsa kanta na to?
nang
Unsa yung nabaon mo kanta?
Wala.
naghihintay na sa
May talent.
Kato day.
akin ay
Ha?
May talent.
mag-aalay na pag-ibig na tunay di
May talent. <laughs> I-sure mo talent. Tong kuan ba? Katong there is no guarantee ba?
There is no guarantee.
No.
Unsa na to?
Unsa di na to dong?
Unsa na to? There is no guarantee.
Ali di dong. Katulang kuan dong.
This life is easy,
Ah, ge, ge.
That this love is easy.
yeah.
<laughs>
<laughs>
Yeah, yeah, kedua na tayo.
Kurang-kurang.
So, suway lang ko ali ba? Ge, ge. Ge, ali, ali ba? Suway lang. Five, six, seven, seven.
Ano na to?
That this life is easy when my world is falling apart and there's no light to break down the dark.
World is falling apart and ah, ano sorry.
That's when I, I, I look at you.
Look at you.
Yeah. <laughs> Singer ka, girl.
May, may pa, may pa kita tulo.
Katong kuan dong. Ali dong. Bisket, katong kuan dong. Pangarap ang ibigin ka.
Saan tulo?
Kung gipangandoy ti ka. <laughs> Gugmaan ka.
Ching!
Nga ko higugmaan nimo. <laughs> Single is life. Ay dong.
This is
Ay di ba? Katong kuan.
and I world is falling apart.
Pangarap ang ibigin ka, gidali. Ay ba? Ge.
Ano ang gano'n?
Pangarap ang ibigin.
Pangarap ibigin.
Tarong pagbagbarog para nindot.
Babarog ba? Para pa mo.
Para nindot ang tinog. Ari diri.
Wala, ini ba't no?
Ge. Ge. Ge, five, six, seven. Ay sa. Ge, five, six. Tarong nga kanta sir.
Ano kanta?
Ge, ge. five, six, seven, start.
Oo, kay tagal ko nang naghihintay na sa akin ay mag-aalay na pag-ibig na tunay at di magwawakas. Pangarap ko, ibigin ka at sa habang panahon ikaw makasama, ikaw lang ang sagulat
Daga fans this kita.
<laughs> Sumpay dong. Ay ba, sumpay ba?
sa buhay kong ito. Pangarap ko ang ibigin ka.
Yeah. <laughs> Susunod. Nakailain. Kadong si talent mo dong.
Balya, ako'y lagi cari mama.
Ano?
Si talent mo dong. Pagawas yung talent.
Ha?
Pagawas yung talent ba?
Bakit talent man?
Bato.
Kanta, bisag unsa nga kanta. Sige na kagantahan ka.
Wala ko'y kanta sa.
Yeah. <laughs>
I'm happy for you and know that you even if I
Uh. Pag inik yung tubig, eh, karon pakaligo. <laughs>
I take the pain,
Huwag sa Brad.
Ah, uh, see you mga pets. Uh, maligo sa mga pets. So yun mga gopets, uh, tapos na kaming maliligo. So hanggang dito lang mga pets. Uh, don't forget to subscribe and click the notification bell
Para lagi kayong update.
sa aming channel. So bye! See you to next vlog. <laughs>